Ay, hindi rin.
Buka! Nandun siguro.
Sa mga aso.
Buka! Yun, ako na nga. Yun.
Alin?
Buka.
Ay, walang spray dito, anak.
No. Ang dami pa ko dyan.
Nasa si James. Ang ganda nga naman ng mga saging. Tataba.
Parang inis na saging eh.
Magandang, ala, ari mga tuyo na lang ang tanggalin mo, yung mga tuyo.
May kuryente na yan.
Oo nga eh. Paano sila naglagay?
Para saan eh. Kanya rin ang wire, utang.
Ang galing.
Ako pag ina, tatababayaran pa ako ng kapira. <laughs> Wala ka problema yung wire niya yun doon, sa kanya doon, ay binigay sa akin. Saan mo nakabayaran pagkapera, huli.
Ay, kuwan, i-posting kuwan lang. Oh. Ang ganda ng bundok. Oh.
Yan ang ating patabsan sa inyo yan.
Ah, bakit?
Kanya yan eh.
Anong nangyari dyan?
Ano ko bata, hindi ko makayang tabsan na eh.
Ay, ano, kumuha ka ng mangyan. Pati ari, tanggalin na yan.
Nilagyan nila ng kuryente ang kubo.
Kaya nga eh, wala dito na kayo pumunta eh. Patabsan na yan.
Yan ang pilit gusto ko dito.
Ay, kanino kayong kalamansing yun?
Ayan, ayun, kasama pa yun sa inay na yan.
O, ba't hindi,
Tanim ko yan, ay, niya, hindi ko na maasikaso.
ay, ba't di mo pa isinama sa ano?
Wah, ayo.
Eh, ilan-ilan lang naman.
Wah, kaya naman doon sa mga hihingi na oh, nadating.
Anong nadating?
Yung mga bisitang dadating, napahingi ng kalamansi, alam nga naman ito kay Louie mo kuhan.
Ay, ba't dito ito dinaan? Delikado, are.
Hindi ah.
Oh.
Hindi, taas naman yan.
Kaya pa rin.
Oh.
Hawak ikaw kay Mama Sel.
Kaya pa naman na mamuntog si Barry dyan.
<laughs> Ay, si TJ.
<laughs>
<laughs> Sa gabi.
Yung mga saging ko dyan, oh, yan, oh, nandiyan yun eh.
Oh.
Nila yung pagkikitaan eh.
Saan Hmm. Ganda.
Hahanap ako ng mangyati para sa ina yan, yan.
Oh, pudpud.
Magbubata na eh.
Pudpud. Eh, ba't napabayanan yan?
Ha?
Ba't napabayanan?
Alay, talian ko ng kambing eh.
O di, ang lalaki na ng kahoy tanggalin. Makakain ba yan ng kambing?
Oh, ayan oh.
Oh, sunset, oh. Ang araw, oh. Ganda.
Gusto mo tilapia, pero ihaw.
Ah, alam, may isda tayo doon. Huwag tayong sobra at baka tayo <laughs> Ayun yung bangalan.
Solo. Gusto mo yun, oh.
Solo.
Kaya hinugin natin eh.
Oo nga. Eh di ako meron doon, eh, tinabas naman ni Louie. This is our farm.
Ito mo yung kalamansi ng manang. O, isang taon laang yan.
Baho.
Bulok sa daga. Ang daga yan. Tetira na uwak.
May panakot dyan. Scarecrow.
Kaya ang tabayag, oh. Ang aming, kaya ako si Hapon,
<laughs> May buntis ika doon.
gusto kong kuha rin magagawa din ng balag.
Oh.
Gawa na rin tabayag na rin.
Ay, kay ari iyo. Ay, bakit ang, ano?
Yun. Malago na uli. Pero ang puno niya malinis.
Sa bagay, maano na.
Tahimik ng tilapia, nasabugan na kanina. Sana pala ngayon tayo nagsabog.
Ang batang mangyan.
<laughs> Mistisa mangyan. Baka mauntog.
Mistisang mangyan yan, oh. Ganda yan.
<laughs> Say hi.
Gandang mangyan yan.
Mag-hi ka dali ha.
Ba, may katri pala din eh.
Ako ginawa niya. Baka mauntog ang matangkad.
Eh, kahit paubo-ubo ko yung binanata ko gawa, hirap kong walang hihigain eh.
Ito mo, napapakinabangan din naman pala yung talent mo.
Ay, ka ng mga ano. Tapos kamangyanan.
Uy, ang ganda ng kalamansi. Bili na tayo ng plastic. Naku, Makati yan.
Yan.
Candice, huwag ka nang bumaba dyan. Parine.
Yan sa iyo, yun.
Pala, isdaan.
Aya.
Alin?
Malago lang kalamansi yun sa babang yan.
Hanggang din eh.
Oo, hanggang doon, sa pitulong yun.
Tara dun. Ay, ba't hindi ka nagbuta?
Candice, huwag ka na, Candice.
Anak, wag na.
Parine.
Pa-spray ko pa nga ito.
Makado ka, nanay.
Ito mo yung dating palayan, sabi lang hindi nagad ng kalamansi.
Ang ganda eh.
Si AJ nakapagdilig pa dyan.
Ang ganda eh. Kahit anong gawin ko ngayon, naalala ko si AJ. Alin ka ang iyong gustong lagyan ng ano, bakod?
Ayun ang maisa.
Yun.
Makati.
Yung kabilang yun, may bakod na yun.
Oh.
Mamaya mabuhay. Tuturo ko yun. Yung sa baba.
Mga yan ang bagong kalamansi. Ba't ang liliit?
Ba, malaki, tatlong buwan pa yan eh. Kaya kain ang kambing, oh, timo, oh, yan.
Ay, di ba binigyan kita ng powder na ito, magtimpla tayo. At to, lalagyan itong paligid na to.
Ang lalagyan niyan, ang ibibilhin mo dyan, yung pakikita ko sa'yo mamaya. Punjuran, kakaunti na eh.
Alin kayo ano mo, saan mo ginamit dito?
Dito.
Ay, umulan naman.
Kaya mataba yan. Hindi pa na-spray ito.
Ah, hindi pa ga.
Hindi pa. Kukuha pa nga mag-spray, hindi ko kaya na eh.
Ay, naku, ay, nagbabad pa naman ako ng kalabasa.
Hindi naman yan doon sa'yo. Talagang yun.
Ako, ano natin dito itanim.
Ang ganda niya na yun doon sa babang yun. Kaya yung taas na yan.
Bagong kalamansi.
Pero malaki na iba oh. Ano?
Nga eh.
Tatlong buwan lang yan eh.
Tayo doon sa iyong gulayan.
Ayan, puro may ipot na yan.
Mm.
Hindi, daan, hindi. Eh, ito, yan ang gagamasan pa yan. Ganito ang ginagawa dyan. <clears throat>
Eh, ba't di mo kinuha yung plastic na binibigay sa'yo? I-try natin.
Kukuhanin ko nga. Ilalagay ko dito. Yan, ganito ang ginagawa dyan.
Hanggang doon, gare?
Oo, hanggang doon. Sa may bandang tinanyog na yan.
Ay, ah.
Hanggang doon, sa may bakod daw. Eh, akin yan po kaya. Yung may bakod na yan.
Ah, yung kabila. Oo.
Ito mo, galing kambing.
Ay, ito gaan sa inay na.
Oo, ito. Sa ina ito.
Mm.
Okay, oh. Ito mo, nagalang kambing. Oh.
Mm.
Yan, kung may bakod yun. Yun ang bakod, yun.
Eh, ilang metro?
Siguro tatlong kangka.
Ay, ayun ka, mais mo?
Yan. Ito mo, nagagalang kambing, oh.
Kaya nga.
Kita mo yung hindi nalagyan kambing, ang ganda na.
Masarap yan dahon eh. <laughs> Are, oh, dinali, oh.
Yan, oh.
Pinupruning? Ba't ari parang talong?
Yan. Hindi. Ito ang i-sprayin, lalagyan natin ng tawag dito, yung kalabasa.
Ayun, ibinabad ko yung iba eh.
Ito mo, yan, yan.
Itanim natin.
Nasupang na. Ito pag in-spray mo na manang ng punjuran, tama yung punjuran, ito nalabas.
Ah. Anong purjuran?
Kaya sinagabo. Pulbos yun, meron doon, ito makikita ko sa iyo.
Meron ka na. Ah. Alam mo, sprayan din natin yung sinasabi ko sa iyo na,
Punjuran. Ang bilis lumago, kita mo yan nasa nga.
yung sinasabi ko sa iyong ano, yung baking soda.
Kaya spray ko lang ito ng punjuran.
Hindi na sila pupuntahan dyan.
Yan, ito mo, nasupang na.
Ay, puti ng mata.
Ito kinakanalan mo para pag ang abono, ito kinakanalan, pag ang abono, kahit umulan hindi siya bababa dito.
Mm.
Doon lang siya.
Mm. Dapat siya sa Ate Minda doon natamnan. Wala mag-aalaga. Eh di susuportahan mo yun buwan-buwan.
<clears throat> Yan, ito mo.
Ano? Alagi-lagi.
Yan.
Mm. Ay, yung okra, oh.
Pero hindi ito siya napipitasan.
Ay, excited ka ah.
Yan, hanggang dito ang kalamansi niya. Ito.
Dapat ito isprayan, takyo, oh.
Nga.
Hmm?
Uy! Ah!
Okra daw.
Oo!
Ang ganda ng talong.
Ngayon, may bagong tanim ulit ako mais.
Ay, okra, oh. Are, yung bumura. Naku, may insekto, oh.
Hindi uli na i-spray eh.
Yun na nga sinabi ko sa iyo, yung baking soda. Magtimpla ka.
May okra ka pa ka doon?
Spray.
May okra ka pa?
Oh.
Dito tayo sa maisan.
Ito ang ginagawa ko, sa gitna ko tinatamnan ng mais. Yan ay mais eh.
Oo nga.
Yan oh.
Yan ay kainin na yan.
Kaya yan ang kay Danilo, kay Grace. Yan niliban dito, pero yan nasa liban ng nyug na yun. Ay, kaya kailangan masukat yan.
Ah. Ay, hindi kailangan mahaba na andito. Ako'y sukatin na. At kausapin mo yung magsusukat.
Ano sabi niya?
Ha? Oo nga, no. At takyo, anuhin mo na yung magsusukat. Eh, sinong nag-ano na re?
Habang
Nagbakod?
sila. Ay sabi ko, huwag niyo sasaminto yan.
Hmm.
Pag sinaminto niyan, magigibain lang yan. Yung mga oh, gamasan ko na uli ari. Oh. Ang ganda ng kalamansi niyan eh.
Oo nga. Yung mais, oh. Mm.
Ito tansing ito, kaya tabang ko ng mais. Para may linya.
Mm.
Ang ganda niya, dulong yun, ng kalamansi. Ito may mga ipot na ang kalamansi.
Kunin mo na yung okra.
Ito, hanggang dito ang kalamansi niya eh.
Mm. Ay, tataba yan.
I-spray nga, yung binili pang spray na damo, pandamo, i-spray ito.
Ito, isprayan mo ito ng baking soda na may kaunting dishwashing liquid.
Ayan o, yung kalamansi.
Ito mo, pinapatay eh. Oh. Oh.
Ayan o, oh.
Dapat may panggupit ka.
May pampunan ako doon.
Hmm.
Kaya mais ko ito mga.
Ba't walang bunga ang talong?
Meron yan, nasa ilalim doon. Ano, kapipitas lamang din kanina.
Ah.
Meron ulit doon.
Hmm.
Nasa bahay.
Hindi, yung bunga. Para. Ay, ari eh, yung ano, ipruningin mo, ari. Kinain na ng...
Kulang nga sa spray.
Hindi, subukan mo yung baking soda bukas. May spray naman eh, pwede yun.
Yung mga ari, sunod na uli.
Oo nga.
Yan ang timo ang kung di mo i-spray.
Oh, ay baking soda. Takyo, subukan mo yung baking soda. Oh, may insect.
Ayan o.
Baking soda, tanong mo, subukan mo. Oo. Kailangan yung baking soda, itry mo yun.
Hanggang dito kalamansi niya, ang nandito tabi yan eh.
Eh, sa inay pa man din ito. Si Danilo nagtanim dyan ng kalamansi.
Yun, kadali yung kabila mo.
Hmm. Tinan mo, ito'y bakanting tagal ng lupang ito, hindi iniintindi.
Kaya nga eh.
Hindi naman ito palayan.
Ang ganda ng mais.
Kaya nga. Ba't ito hindi tinaniman?
Ay, oh.
Ano yan, kay Louie na naglinis?
Na rin.
Yan.
Sige. Ayun, yan.
Ito mo ko, hindi man malilinis yan eh.
Pa rin.
Are, ready na are.
Oo. Pwede na yan, ihawin na yan.
Maitim na eh. Hmm. Dapat nagbubuta ka lagi.
Ihawin na.
Eh, makati. Hindi ka nangangati.
Hindi. Hindi mo aray.
<laughs>
Sa taba ng lupa, naputok siya.
Oo.
Oh.
Ay, pwede kang kumuha ng ano, itanim uli.
Ayan. Kaya ang gusto ko pabakuran sa iyo.
Alin?
Ano yun, ito mga dadali ng kambing.
Mm.
Kalamansi yan.
Ay, di kay, bakit? Ay, may bakod na din eh.
Ay, di ni, nadaan.
Sino nagbakod na rin?
Ako.
Hmm.
Yan ay dating bakod ng aking kambing doon.
Oh.
Naku, nilagay nga at
Ay, saan are? Dudugtungan na rin doon.
are ang dudugtong dito.
Ha?
Are, are. Teka.
Nasaan ang papaya?
Ayan, doon.
Saan nadaan ang kambing? Ayan eh, baka may bakod na dyan eh.
Are, are, teka.
Ay, Makati dyan.
Dini.
Uy, ano, may ampalayang ligaw oh.
Are, dami.
Wala kang pako.
Meron.
Hmm. San Fernando are, ano? Eh, ba't andyan ka? Makati? Wala pa naman akong icicle. Makatinda mo. Ayan, gabi, oh. Mag-ano tayo ng gabi?
Ito, gusto kong tamnan eh. Pa, may pananim pa doon eh.
Na ano?
Mga kalamansi. Wala pa tanim, ari.
Hmm. Alin ang nyog na walang bunga? Ay. May bunga pa naman.
Ayun. Doon, sa gitna.
Ay, ba't hanggang saan ba yung kambing na ano? Di dapat isara mo.
Ari, oh. Ay, ang walang bakod, walang wala doon. Eh, pagkakagato na yun. Buhay ng poste eh. Kailangan lang ng bakod.
Ay, di kay dyan meron sa Aurora. Kumuha ka ng mga dalawang rolyo.
Kaya ito nga daan.
Ayan ang daan.
Oh.
O, eh, paano mo makukontrol ang kambing?
Ilalagay ng gate yan. May panara.
Di na ka tayo dumaan.
Diretso doon, pag gayon.
Ay, hindi ito. Ibang daan ito.
Iba yan. Papunta lang din sa atin yan. Pag gayon, ari-ari.
Hmm.
Pag gayon ang, alam mo.
Ay, patabasan na yan. Kumuha ka ng mangyan.
Tapos nga, ako naman yan.
Naku, eh, ikaw ako na andito, hindi yan ma...
Tinitira ng kambing.
Eh.
Eh, kaya hindi ko naman masama.
Hindi, tsaka ako na andito, kuya, wala yan. Paano ko yan? Mahirap yan ganyan. O eh, meron na pala. Didudugtong mo lang din eh.
Ay, di niyan. Ang tugtong.
Ah. Saan tayo? Tara na.
Diyan, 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 diyan. Yan ang kubo eh. Diyan tayo, ma.
Yan, yan, oh. Hindi na gumanda.
Alin?
Yan, oh. Gawa ng kambing.
Ah. Eh, dapat yan ay may, ano, may stick.
Yan, oh.
Lagyan mo ng stick. Saan tayo dadaan?
Diretso, diretso.
Ayan, ang liit eh. Ang mura naman, ang mahal naman pala ng bili mo dyan.
Ay, kaya yung maliit niya, nadali na ang kambing. Kita mo yun, ito mo yun, oh.
Ay, aray naman. Hmm. Ayan, oh.
Yan, ayan, ito mo, walang dahon.
Ay, saan mo para hindi pumunta ang kambing?
Ay, di sasasan niya yan, pag kayo.
Oh, ayan, naumpisahan mo na pala doon eh.
Meron na yan, yan ang dati doon sa pingin sa akin, pinkuan.
Saan tayo dadaan?
Doon.
Makati?
Yan, ito mo. Ay, ari dapat yung malaguna yun, nadadali nga ng kambing.
Ba't di ka na? Kaya nga.
Gawa na may daan niya.
Subukan mo yung ano.
Yan, ito mo, ari, oh, naganda na.
Oh, subukan mo yung ano, baking soda.
Ay, sa halaman lang yan, sa gulay.
Hindi, kahit na dyan sa mga puno.
Dahil yung bibili natin yung grow, pang papalago. Yan, ilalago ng ganito. Nabukad yan eh. Nasuloy sa katawan. Ito mo ito, kaya lang yan, isang taon lang yan eh. Katulong ko pa sinapon niya pagtatanim.
Marami pa palang taniman dyan sa inay.
Eh, nilagyan ko ng ilaw eh.
Oo nga. Ano yan?
Ha?
Solar.
Hindi. Hindi.
Ah, ba't hindi mo na lang sinolar?
Mm-hmm. Pero pag naulan, di wala. Teka, makikita ko sa iyo yung punjuran. Nabibili natin sa komunal. Meron mo dyan sa komunal nabibili.
Ah, nihingal ako. Nasaan ang isda yun?
Sa umaga yan.
Ayan, oh.
Ari, oh.
Pampagro.
Punjuran. Isang kutsara lang, isang kutsara yan. Yan! Ito yung mga 2 buwan mo mga gamit. Yan, powder. Punjuran ito bibili natin.
Oo. Isang kilo yan. Ang dami isda.
Buhatin na. Kukuha lang ako ng kwan.
Hmm.
Muna na kayo, kukuha lang ako ng okra.
Mm. Kating-kati, dapat nakalagi ka nakaboots. Tingin nga kayong dalawa din eh. Lagi na kayo naka-cellphone. Hindi ka makita. <laughs>
Ano yun, dami isda.
Oh.
Tilapia. Ilang piraso yan?
Tara. Gabi na. Oh.
Bilangin
Ang ganda ng bundok.
Hindi na kami magsasaing. Nagsaing na daw kayo eh. This is our farm in Naujan, Oriental Mindoro. Ayan, saging, ang tataba. Ayan. Ang tataba ng saging. Madilim na. Me! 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 Me!
Mabuntis na din.
May araw pa, oh. Dali, dali, dali. There's calamansi. Ayan. It's growing well. Ay, lay na kayo. Dalawa.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.